Isang magandang magandang hapon sa inyong lahat, mga kalagaslas. Kami papunta ulit sa ating panghulihan ng pang-ulam. Sana'y kami palarin.
Andun pa ang iba sa unahan.
Medyo marami-rami ngayong kalaban, maraming mangingilaw. Kaya sana'y palarin lahat. So update pag nasa tubig na. So mga kalagaslas, andito na tayo sa ating spot. Magtitesting tayo ulit ng tilapia. Baka sakaling may mahuhuli. Labo lang ang tubig, oh. Ito mga kalagaslas, mayroon ng tilapia. Nakaisa na kagad tayo. Yan, so yan, buenas. Meron pa doon. Sana madali pa natin. Sana. Dito lang. Ayun, ayun, ayun. Ayun mga kalagaslas. Yari pa rin. Ayun mga kalagaslas, sinuswerte tayo. Kalulusok lang natin eh. Mukhang magsasawa tayo sa tilapia. Magandang buka na to. Bantay tayo dito. May dalawa kaagad eh. Unang lusok. Sana marami. Ito mga kalagaslas, may tilapia rito. Ala, ang bibilis. Sana. Kakitain ko lang eh, wala na.
Wala na. Bilis. May lap.
May ulam.
So mga kalagaslas, ito, napapalaban na tayo ng panaan sa gin, oh.
Panaan sa gin.
Yan, malaki ang tubig, kaya ito, may mga tropa tayo dito.
Malamig.
Tatagay tayo. Magtatanggal tayo ng lamig. Malaki pa masyado ang tubig eh.
Oh, sa Ginebra, baka yan naman. <laughs>
Oh, para sa Ginebra, oh. Isang tagay para sa tagumpay.
May igat dito. Pang-ihaw. Nakatakbo pala yung isa. Dadan taplote.
Ah, sinda liit. Ayan, oh, ha. Ito ang huli natin ngayon. Kasi wala pang mahuli sa ilog.
Anghel sa lupa.
Ayan, oh. Ang pinag-awayan ng anghel at devil.
Gawa ng ano eh, sabi, pinatignan na, tingnan mo nga yung alak doon. Kung puno na. Ay puno na. Ay pagdating kay Satanas ay may bawas.
<laughs> Galit ng anghel.
Ay siya.
So dito mga kalagaslas may alimango. Sana madali natin. Ayan mga kalagaslas, oh. Huli. Dito lang pala siya nakatambay. Huli ito mga kalagaslas, babae. Sa tabi lang. Hanap pa tayo. Mas malaki. So mga kalagaslas, andito na tayo at namamana na naman pagkatapos mag-inom. Pung! Sala! Putang ina mo, ang bilis. Sayang. Laki pa naman. Ang tulin. Abutin din kita dyan. Dalim. Ito mga kalagaslas, maliit na tilapia. Tinamaan sana. Yung malaki hindi tinamaan eh. Uy, tinamaan ko. Wow. Shuffle.
Na tayo manghunting ng alimango. Masyado pang malaki ang tubig. Talapia muna tayo, baka tayo makadaling marami. Ang hirap mandaan dito. Tapos nakakainom po ang mangingilaw. Aray ko. Ito mga kalagaslas, may tilapia rito. Malaki-laki ito. Madilim lang. Oh, tinamaan ko. Lasing ang mamamana. Ito tayo ito pag wala tayo nahuli. Ayan, dapat oh. Laki mga kalagaslas. Tumbas pang ulam na to. Ang laki ng mata oh. Hey. Kasa tayo ng pa. Ba may ma-encounter pa tayo sa daan. Ating masasalubong. Pasensya na kayo mga kalagaslas at napalaban sa mga mangingilaw dito eh. Napalaban tayo ng tagayan. Yung mga mangingilaw eh nagtagpo-tagpo. Yung isda ito. Mga kalagaslas na ito sa tabi ng eco bag. Ano, hindi ko alam kung malaki. Tinamaan kaya? Parang sala. Ay, sa pole. Ah, putis oh. Ulam na. Good size. 2-0. Ayos mga kalagaslas. Pasensya na kayo mga kalagaslas. Napasubo tayo ng inuman dito sa ilog. <sighs> Sa mga mangingilaw. Ayan, lasing tayo ngayon. Ang hirap maghanap ng fish or alimango. Maya maya tayo manghunting ng alimango. Eh, huntingan tayo ng alimango dyan eh. Hanap muna tayo ng mga fish dito sa mga ugatan na to.
Yun mga kalagaslas, malaki ba maliit? Lasing tayo eh. Oy, tinamaan. Hindi pa lasing. Hindi na nakapalag. Ay, pumalag. Ay, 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 huwag na ako. Yung <laughs> 4. 4. Sinampana. Okay, mga kasamahan ito. Pakita naman kayo sa amin, sa akin. At talaga ako eh. Yep. Yep. Nahihirapan. Ang saya mangilaw. Nasa ilog kayo tapos lumusong ka biglang may inuman sa ilog. Yan, naduling na tuloy. Wala na makita na isda. Dito tayo sa medyo mababaw. At talagang nakakaduling sa malalim. Ito mga kalagaslas, malaki-laki ito. Sana madali. Ay, push. Lumayo. Nahila yung pana ko. Ulo, malaki. Siya Paul. Ito na siya. Gapalad na tilapia. Salamat sa biyaya ilog. <laughs> Ayan po, mga kalagaslas. Oh, laki oh. Natsambahan. Hindi na dapat pakawalan. Oh, kulubog na siya dun sa loob. Oh, salamat. Nakakaipon ng maiuwi sa aking mag-ina, sa aking pamilya. Na pangulam. Dahil pag ako umuwi ng lasing, away na ko. Kasi napalaban tayo ng inom dito sa ilog. Yung mga mangingilaw eh mga nagiinom. Nadala natin, napasabak tayo sa mga tropang mangingilaw.
Hindi natsambahan isang malaki. <laughs> May pampasalubong na sa darling. Malabo ng ilaw ay patay tayo niyan. Nasaan kaya ang kasamahan ng isdang aray? Ito mga kalagaslas, may isang naligaw. Sana abutin. Uy, inabot naman at tumunog. Ito sa harapan ko. Oh, ay malaki na. Oh. Maria Joseph. Nasyurbon, hindi nakatakbo, hindi nakalangoy. Nasa tabi ata ang isda. Hindi makita sa lalim eh. Testingin nga natin ng konti sa tabi. Tabing-tabi. Ikasa daw po, baka may masalubong. Nakakailang piraso naman ang maiuwing isda. Ay salamat pa rin sa biyaya ng kalikasan at tayo pinagbigyan kahit tayo nakakainom. Oh. May huli pa rin. Nasa bidya-bid eh. Ang paa sa ugat. Maria Joseph. Yun. Lasing. Ay, wala ma-encounter na alimango din eh. Ayun, may maliit din eh. Ay, babanatan ko ba yung liit naman? Huwag na muna yan. Dadalawang daliri yan. Medyo malaki na ang tubig talaga. Hinihintay lang namin ipagliit nito. Maria Joseph eh, lasing eh. Eh, may huli naman tayong kaunting tilapia. Eh, kailangan makahuli ng alimango. Hindi mababag ng misis. Malinaw naman eh, kaso lang sobrang laki ng tubig. Baba tayo diyan. Maghanap pa tayo. Yan ang ating tubig. Oh, sobrang linaw na ngayong ng tubig. Ngayong malaking malaki na. Sobrang linaw na oh.
Ang dami lang yung mga naglutang na dahon. Tapos ang hayop ang dalang. Ito pa rin tayo, nangahunting pa rin tayo ng tilapia or kung ano man makikita dito sa bakawan na to. Alimango kung ano, marami ditong nakikita eh. Siguro na may huli natin tilapia eh, baka naman may 1 kilo na. Hindi talaga kulang pa rin. Sa layo ng dinadayong are. <clears throat> Talaga lang, paswertihan nga. Ang sabi nga. Walang makita. May tilapia dun malayo. Yung tinamaan. Kahit medyo malayo sa atin. Kasi lang hindi ko lang malayo. Ay tama, good size lang. Oh. Hindi lang matutukan ng camera to mga kalagaslas. Local camera ko eh. Kaya pasensyahan nyo na. Tapos siya nakakainom pa. <laughs> Pero gampanan ko pa rin manghuli para sa inyo. Basta may makita akong hayop, kahit ako'y lasing, huhulihin ko. Isda rito. Ano kayo isda yun? Sala pa eh. Sayang. Laki pa naman. Ay, the flesh. Nakakaliskisan. Sayang. Hindi natin tawag kung bunog. Laki. Kasana lang. Hanap ng bago. Ay naku, malabo na ang tubig. Kung ganyan bumabaw. Nahuhulas-hulas na tayo mga kalagaslas. Umaga na, konti pang huli.
Isang biya tayo dito. So isang magandang magandang umaga mga kalagaslas. Tayo mag-uwi ano, inabot na tayo ng umaga. Kati naman ngayon ang ilog. Kanina malaking tubig. So update sa bahay para makita mo kabuang huli. So isang magandang magandang umaga mga kalagaslas. Ito, kauwi lang natin ng bahay. Itong ating huli nga pala oh. Hindi na nabidyohan lahat. Napalaban ng tagayan sa ilog. Yan. Meron tayong kaunting huli. Ayan mga kalagaslas ang ating huli oh. Meron naman tayong ilang alimango, tapos mga tilapia. Ayan. So mga kalagaslas, thank you for watching. Ayan lang ating huli ngayong gabi. Nabot na tayo ng alas 4 ng umaga.